Kahulugan ng palaso sa panaginip. Ang mga palaso ay dating sandata para sa pangangaso, pati na rin sa digmaan. Sa mundo ng pangangaso, ito ay isang paraan upang makahanap ng biktima mula sa malayo. Habang nasa labanan, ito ay nagiging isang nakakatakot na sandata. Ang mga palaso na may matulis na dulo ay maaaring makapinsala ng labis. Nanaginip ka na ba tungkol sa mga palaso? Para sa ilang mga tao, ang mga panaginip tungkol sa mga arrow ay maaaring isang pantasyang napalampas pagkatapos magising. Gayunpaman, ang mga panaginip tungkol sa mga arrow ay maaaring magdala ng maraming kapanapanabik na kahulugan para sa mga kasangkot sa pag-unawa sa mga simbolo at espiritualidad. Sa mga panaginip, ang mga arrow ay may simbolikong kahulugan tungkol sa mga pagkakataon ng tagumpay na maaari mong makuha. Napakaraming magagandang bagay ang magsisimulang mangyari sa iyo mula ngayon, hindi lamang sa trabaho, kundi pati na rin sa iyong pamilya o personal na buhay. Ang mga arrow ay kumakatawan din sa lakas, bilis at katumpakan. Ang pagkakaroon ng isang arrow sa isang panaginip ay maaaring isang mensahe mula sa iyong hindi malay na isip upang kumuha ng matatag at matapang na paninindigan sa pagharap sa mga sitwasyon ng buhay. Bukod dyan, ang mga palaso ay nagpapahiwatig din ng isang simbolo ng swerte at magandang kapalaran na darating. Ang bawat kultura ay may kani-kaniyang pananaw sa mga panaginip at kanilang mga interpretasyon. Sa maraming kultura, ang mga palaso ay may matibay na espiritual na kahulugan. Halimbawa, sa kultura ng katutubong Amerikano, ang mga arrow ay sumasagisag sa proteksyon, espiritual na lakas at swerte. Sa kultura ng Hapon, ang mga arrow ay nagpapahiwatig ng mga halaga ng katapatan, katapangan at integridad. Sa sinu- sinaunang mitolohiyang Grego, ang Diyos na si Apollo ay nagdala ng busog at palaso. Sinasagisag nito ang walang kapantay na kakayahan sa pag-archery. Ang mga arrow sa panaginip ay isang kawili-wiling simbolo at may iba't ibang kahulugan na maaaring nauugnay sa mga layunin sa buhay. Ang tool na ito ay maaaring gabayan o ipaalala sa iyo ang direksyon ng buhay at ang tiyaga na kailangan mo upang makamit ang iyong mga layunin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pangangaso gamit ang mga palaso. Kung ikaw ay nangangaso gamit ang mga palaso sa iyong panaginip, ito ay isang senyales na ikaw ay naghahanap ng kasiyahan o kaligayahan. Ang aktibidad na ito ay maaari ding kumatawan sa kagalakan at kasiyahan na iyong nararamdaman. Maaaring sinusubukan mong ituloy o makamit ang iyong mga layunin sa buhay ng may malaking sigasig at kumpiyansa.
Ang panaginip na ito ay maaari din maging isang mensahe upang patuloy na lumaban at sundin ang mga hangarin na nasa iyong puso. Kahulugan ng panaginip tungkol sa digmaan na may mga arrow. Kung ikaw ay nanaginip na lumahok sa isang digmaan gamit ang mga arrow, ito ay isang senyales na ikaw ay nahaharap sa isang labanan o labanan sa totoong buhay. Maaari itong magpakita ng mga kasalukuyang salungatan sa iyong personal o propesyonal na mga relasyon. Ang isang palaso bilang sandata sa panaginip na ito ay kumakatawan sa iyong kakayahang lumaban o lumaban sa mga hadlang na nasa harapan mo. Ang panaginip na umatake gamit ang mga palaso ay maaaring kumakatawan sa isang pagnanais na ipagtanggol ang sarili o ilabas ang galit. Maaari rin itong mga hulugan ng kawalang kasiyahan o pagkabigo sa isang bagay o isang tao. Ang panaginip na ito ay nagpapaalala sa iyo na ipahayag ang iyong mga damdamin ng malusog at responsable. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nasugatan ng isang palaso. Ang pagtama ng palaso sa panaginip ay maaari magkaroon ng iba't ibang kahulugan depende sa kondisyon ng iyong panaginip. Kung nasasaktan ka, maaaring ito ay isang babala upang isaalang-alang ng mabuti ang iyong mga aksyon o desisyon. Ang isang pana na tumama sa iyo sa isang panaginip ay maaari ding kumakatawan sa sakit, pagkakanulo o pagkabigo na iyong naranasan. Kung nanaginip kang mabaril ng palaso at malubhang nasugatan, ito ay maaaring isang babala ng isang panganib na maaaring magbanta sa iyong buhay. Sa halip, bantayan ang mga palatandaan ng panganib sa buhay at iwasan ang mga hindi kinakailangang panganib. Gayunpaman, kung nanaginip kang matamaan ng palaso, ngunit mabilis na gumagaling ang iyong sugat, maaari itong magpahiwatig ng iyong katigasan at katatagan sa mga pagsubok sa buhay. Maaari mong makita ang iyong sarili bilang nababanat at nakakabangon mula sa kahirapan. Samantalang kung nakaramdam mong natamaan ka ng isang palaso ng walang sakit, nakakakuha ka ng proteksyon o tulong mula sa isang tao. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagbaril ng mga arrow. Kung nanaginip ka tungkol sa pagbaril ng mga arrow, maaari itong magpahiwatig na sinusubukan mong maabot ang isang layunin. Ang pagbaril ng mga arrow sa isang panaginip ay maaari ding kumakatawan sa determinasyon at tapang sa pagharap sa mga hamon. Ipinapakita rin nito ang iyong fighting spirit sa pagkamit ng iyong pinapangarap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga palasong may lason. Kung ang palaso sa iyong panaginip ay may lason, ito ay nagpapahiwatig ng pagkakaroon ng masasamang puwersa o impluwensya sa paligid mo. Dapat ka magkaroon ng kamalayan sa mga tao o sitwasyon na maaaring makapinsala sa iyo. Isaalang-alang na panatilihin ang iyong distansya mula sa mga bagay na hindi malusog.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pumama- pumatay gamit ang palaso. Ang pagpatay gamit ang isang palaso sa isang panaginip ay maaaring nakakatakot. Sa larangan ng interpretasyon ng panaginip, maaari itong magkaroon ng mas malalim na kahulugan. Karaniwan ang pagkilos na ito ng pagpatay ay kumakatawan sa isang pagnanais na alisin ang masasamang aspeto ng iyong buhay. Baka gusto mong takasan ang emosyonal na bagahe na nagpapabigat sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga busog at palaso. Kumpleto lang ito kung pag-uusapan ang mga araw na may busog. Ang busog ay simbolikong sasakyan na nagpapagana sa palaso. Sa iyong panaginip, ang isang busog at palaso ay maaaring mga hulugan na mayroon kang sapat na lakas at mapagkukunan ng enerhiya upang makamit ang iyong mga layunin. Mayroon kang mga kasanayan kinakailangan upang harapin ang mga hamon at makamit ang tagumpay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga sirang araw. Ang panaginip ng isang sirang araw ay maaari ring ilarawan ng kawalan ng pag-asa ng isang tao. Ang sirang araw ay kumakatawan sa mga pagdududa, pagkabigo o pagkabigo na naranasan sa buhay. Ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig ng isang tao ay nahaharap sa isang mahirap na sitwasyon na nagpapadama sa kanya ng kawalan ng pag-asa. Maaari ring itong paalalahanan ng isa na manatiling motibasyon at huwag sumuko sa harap ng mga hadlang. Simbolo ng kulay ng mga araw sa panaginip. Ang kulay ay meron din mahalagang simbolismo at maaaring makaimpluwensya sa kahulugan ng mga panaginip tungkol sa mga araw. Pulang araw. Ang pulang kulay ay nangangahulugan ng matatag na damdamin at pagnanasa sa buhay. Kapag nanaginip ka tungkol sa mga pulang araw, maaaring ito ay isang senyales na meron kang malakas na damdamin para sa isang bagay. Ito ay maaaring magpahiwatig ng malalim na pag-ibig o isang drive upang makamit ang matataas na layunin. Berdeng araw. Ang berde ay kasing kahulugan ng paglago at bagong pag-asa. Kung sa iyong panaginip lumitaw ang mga berdeng kulay na araw, maaari itong maging tanda ng mga pagbabago at paglago sa iyong buhay. Maaari mong yakapin ang mga pagbabagong ito ng may positibong saloobin at yakapin ang mga bagong pagkakataon na naghihintay. Itim na araw. Ang itim na araw ay maaari maging tanda ng babala sa iyong panaginip. Mahirap matukoy ang eksaktong kahulugan, ngunit maaari itong magpakilala ng isang mapanganib o mapanlinlang na sitwasyon. Dapat kang maging maingat kapag nakakaranas ng mga kahina-hinalang problema o mga taong hindi mo mapagkakatiwalaan.